Iginiit ng fact-finding team ng Armed Forces of the Philippines na ginawa ng militar ang lahat para matulungan ang mga miyembro ng PNP-SAF na naiipit sa engkwentro sa Maguindanao.
Lumabas daw sa investigasyon ng AFP na posibleng iba ang nangyari sa Mamasapano nung nakaraang linggo kung nagkaroon daw ng maayos sa pag-uusap bago ang operasyon. Nahirapan daw ang AFP na tulungan ang PNP-SAF dahil may pag-aalinlangan umano sa panig ng PNP na magbahagi ng impormasyon kaugnay ng operasyon. Kasama raw yan sa ulat na isinumite ng fact-finding team sa liderato ng AFP, Department of National Defense, Board of Inquiry at kay Pangulong Noynoy Aquino.
Layon daw nilang tumulong sa paglilinaw sa nangyari sa Mamasapano. Ibabahagi raw nila sa publiko ang kanilang ulat kapag nakuha na ng Pangulo ang kanyang kopya.
Napakakapal ng fog of war ng mga panahon na yon dahil hindi po nagkakaroon ng kumpletong pakikishare ng mga impormasyon. There was a complete effort on the part of all these officials to resolve the heated tensions. Hindi po totoo na may nagpumigil sa armed forces.